Sino yan? Lumabas ka dyan! Papasabugin ko yung ulo mo! Labas!
Sir! Huwag po! Sorry po!
Manang?
Sorry po! May ginagawa lang po kasi ako sa kusina. May nahulog po eh. Sorry po talaga, sir.
Glenn! Kailangan ba tutukan mo siya sa ulo?
That it's protective instinct. Akala ko magnanakaw eh. Manang, pasensya na kayo. Pero gabi na. Pag oras ng pahinga, magpahinga na tayo lahat. Sige na.
Sorry po talaga. Sorry po.
Akala ko magnanakaw eh.
Sa susunod, mag-iingat ka. Baka makapatay ka na hindi mo sinasadya.
I just wanted to be safe. But go ahead.
Yeah.
Bobby!
Hoy!
Nag-text sa akin yung crush ko.
Ano sabi?
Naku, ito yung driver ng ambulansya.
O, ano nga sabi?
Ah, ito. Hi, Abdul. Inggit.
Oy.
Kamusta ka na?
Nako! Alam ko na yan. Abangan mo yung susunod na text. Tingnan mo.
Alam mo, napaka-nega mo. Antayin mo. Antayin niyo. Ito na. Bobby, basahin mo.
Ah. Mm. Di ba?
Pwede bang manghiram ng 1K?
Di ba? Sabi na eh!
Baka na wrong send lang to. <sighs> Kinilig na ako eh.
Huwag kasing kiligin sa mga text-text na yan. Ang text, walang emosyon.
Through the fire.
Okay. Alika na, naimbiyerna ako dito. Alam mo, ang gwapo niya eh.
Deserve mo yan.
Hello, John. Ako nga. Pasensya ka na, nakatawag ako sa'yo sa oras ng gabi. May patatrabaho sana ako sa'yo. Pero gusto ko walang makaalam nito. Sundan mo si Glen. Kung saan siya nagpupunta at kung sino kinakausap niya. Gusto ko lang malaman kung ang anak ko ay tao o demonyo.